Ang birth control o contraception ay ang mga pamamaraan na isinasagawa upang mapigilan ang pagbubuntis. Bagaman hindi nito tuluyang naaalis ang posibilidad ng pagbubuntis pagkatapos ng pagtatalik, napakalaki naman ng porsyento na hindi matuloy ang pagbubuntis. Mahalagang ikonsidera ang pamamaraang ito kung ang magkapareha ay nagpaplano para sa pamilya o family planning. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Maraming pamamaraan ng pagpigil sa pagbubuntis. Ang mga ito ay naiiba depende sa paraan ng paggamit at kung paano nito pinipigilan ang pagtatagpo ng semilya at egg cell ng babae. Ito ang ilan sa mga birth control methods na ginagamit ngayon para hindi mabuntis. one. Hormonal methods. Ang pamamaraang ito ay binubuo ng mga iniinom na pills, tinuturok na gamot, dinidikit sa balat na patch, at mga pinapasok sa ilalim ng balat o implants. Malaki ang papel ng hormones na estrogen at progestin sa paglabas ng egg cell mula sa ovaryo. Kaya naman, sa pamamagitan ng mga pills at skin patch na kumokontrol sa mga ito, maaaring magbago o mapigilan ang panahon ng paglabas ng egg cell. two. Intrauterine devices o I U D. Ang mga I U D ay ang bagay na ipinapasok sa matres ng babae na humaharang sa lumalabas na egg cell at mga pumapasok na semilya. Ito ay epektibong paraan ng pagpigil sa pagbubuntis at tanging doktor lamang ang maaaring magkabit nito. three. Barrier methods. Ito ay binubuo ng mga condom, diaphragm, cervical cap, sponge at shield. Lahat ng ito ay humaharang sa pagpasok ng semilya sa matres ng babae upang mapigilan ang pakikipagtagpo nito sa egg cell ng babae. Bagaman ito ay epektibo din naman sa pagpigil ng pagbubuntis, mayroong panganib na pumalya ito kung sakaling mabutas o may mali sa pagkakalagay ng mga ito. four. Natural na pagpaplano ng pagbuo ng pamilya. Ang natural family planning ay epektibo para sa mga magkapareha na maingat na nagbabantay kung kailan maaari o hindi maaaring magbuntis ang babae. Dito ginagamit ang tinatawag na calendar method kung saan binibilang ang mga araw mula sa huling dalaw o menstrual period. Ang pagtatalik ay ginagawa lamang sa mga panahon na infertile o hindi maaaring magbuntis ang babae. five. Pagpapatali. Ito ay permanente at ang pinaka-epektibong paraan ng pagpigil sa pagbubuntis. Dito ay tinatali o pinuputol ang maliit na tubo na nagkokonekta sa mga pinagmumula ng semilya at egg cell. Ang pamamaraang ito ay tinatawag na vasectomy sa mga kalalakihan at ligation naman sa mga kababaihan. Ito ay dapat lamang gawin kung sigurado nang wala ng planong magkaanak. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!